Ngayon.
So yun guys, nandito daw ngayon si Master Eli sa Quezon. Kaya pupunta natin siya. Tara, let's go. Puntahan natin siya para makapapicture man lang. Sana, sana mahawaan tayo ng swerte tsaka ng galing sa pagpipishing para makahuli na rin tayo ng G T na pinapangarap natin.
Wow.
Dito daw siya sa bahay nila Fish on Adventure, kaya punta natin siya ngayon. Yan, dito. Hello po! <laughs> Yan, dito sila. Ito po. Ay, may doorbell ba tayo? <laughs> Ganda nga po, Master. Uy. Ito si Fish on Adventure. Siya nagtawag sa atin. Ayun si Master Eli. Yun talaga yung idol natin. Kamusta, Master?
What's up mga kadroga?
Gandang, gandang araw.
What's up mga kadroga?
<laughs> Yan. Ito yung idol natin sa pag-fishing, oh. Yan, mga idol natin. So, nandito tayo ngayon para ano? Ay, mag-bless tayo kay Master kay para mahawaan tayo ng ano, ng tsamba.
Wala tayo sa fishing ngayon. Wala tayo sa fishing ngayon.
<laughs> Master. Yan, si Master Eli. Yan, yan yung G T Hunter ng ano, ng Sabang.
Ratatata.
Yan, Sabang Angler kasama natin ngayon.
Ratatata.
Yun, eh, shoutout sa inyo mga master.
Hey!
Kasama natin yung idol natin from Sabang.
Power.
Ano, si Fish on Adventure. Siya yung nagtawag sa atin para makakita si Master Eli.
Sinabayan.
Hey!
Hello.
So that's na yung G T. Nakapapicture na tayo kay Master Eli. Nakahawak pa tayo kay Master Eli. Baka mahawaan tayo ng tsamba.
Sana all.
Tara, mula na tayo. Mang G T hunt na tayo. Let's go!